So nandito na yung pagkain, dumating na. Kaya binubuhat na yung pagkain. Oh. Oh. Mamaya mga eleven forty, yan, mamimigay na yan. Yan, kasi ang kainan dito, eleven forty. So resume ng uh, trabaho, alauna. Yan. So hindi na masyadong magulo ngayon kasi konti na lang kami dito. So yan yung mga pagkain dito guys sa company namin. Dinideliver na dito. Everyday yan, everyday. Kaya hindi na kami uwi sa tanghali. Dito na lang kami kasi may naghahatid ng pagkain. Yan. So yung mga tao dito, ano na lang, wala pang isang daan siguro kami dito. Konting-konti na lang kami yung natira dito kasi yung iba nilipat na. So marami din yung matitira mamaya, hindi din niya maubos.